Basta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaboroko to. So ngayon, nandito na. Nandito na, nandito na tayo sa point na dudugtungan na natin yung ating uh, kampo. So meron na kasi tayong ano, uh, tulad ng sinabi ko, kapag uh, almost two hundred na tayo, doon na tayo gagawa ng ating uh, karugtong ng ating kampo. Yan. Alright. So maluwag pa naman sila doon, pero syempre, meron pa tayong uh, four weeks. So ano kami na, ano pa lang ba? Oh, six weeks pa. six weeks to go. So para ano, tawag dito, uh, bago dumating yung mga darating na ibon, at least uh, nakaready na yung pang ano natin, uh, third group. Alright, so lagay ko muna dito and then balik ako. Okay, so nailagay ko na yung ano, yung mga nabili natin kahoy sa bahay, sa backyard natin. Tapos sakto naman tumawag tong post office, may mga dumating na ibon. Tara, let's go at silipin natin kung sino-sino to. Okay, so ngayon na nandito na tayo sa bahay. So pumikap tayo ng tatlo. Bali, shoutout muna kay Kuya Ismael Nilo, and then kay kay Melvin Mauricio. Shoutout sa'yo, kay Magnum, and kay Franco Classic. Alright, so tara, let's go at i-unboxing na natin to. Ah, uh, ito na, kasama ni kasama ni Franco si ano, tawag dito, ah, uh, wait lang. Balikan ko kayo, nakalimutan ko yung pangalan. Tara, let's go. Okay, so ngayon na uh, nakakuha tayong gunting. And then yun nga, shoutout kay ano, kay Pat De La Cruz. Ah, uh, i-subscribe nyo nga rin po pala yung kanyang YouTube channel. Uh, bale ito, Ash Hair About Pigeon. Yan, let's go. Uh, unahin na natin syempre si Classic. Yan. Another ano na naman, uh, One Love Praise sa sumuporta sa atin. Grabe. Maraming maraming salamat. Thank you so much, uh, Franco. Franco Classic, One Love Praise. Oh yes. So, meron siyang ano, uh, yun, Franco Classic, Ismael. Alright. Nandito yung ring number. Thank you, amigo. And then, let's go. Pick the first bird. Uh, one four nine B P R C. Dark check. Look like a dark check. No, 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 no. Black check. Yan. Alright, the first bird.
one four nine B P R C. Second bird, Jeds two four eight three one. two four eight three one Jeds. Blue bar. Easy, buddy. All right. Thank you so much. And then, uh, second box. Let's go for the second box. Shout out to Melvin Mauricio. There we go. Three bird for Melvin, ah, Magnum Lop. Ring number one four three six S D. Blue bar white light splash. Ayan. Splash. Ring number S D one four three. Oh, I love you six. All right. Second bird, S D one four three zero. Ah, puro I love you. one four three zero. Dark blue bar. There we go. Third bird, one four three three S D blue bar. Ayan. All right. So let's go to the third box. This one is from, uh, Nilo. Kay Kuya Nilo. Paano ba to? Oh. There we go. Safe yung safety ang box. Paano ba to? Okay. Four birds. <laughs> Let's go, let's go.
Okay, first bird, Jeds two seven one four three. two seven one four three. Splash. There we go. Ganda. <laughs> This one, the first bird. two seven one four three. I love you ulit ah. May I love you ulit. Ibig sabihin lang niyan, love tayo ng ating mga kaburukoto. Yan. Okay. Second bird, two seven one three four naman to. one three four. two seven one three four. Blue check. Hen. Yan. Blue check hen. Second bird. Let's go to the third bird. Okay. two seven one three one. Dark check. Hen. Yan. Dark check hen. Okay. Let's go to the last one. All right. Pure white. Uh, two seven one four four. two seven one four four. Yan. Kala may kalaban. Yan. Ito pure white. Tingnan natin kung hanggang saan ang pure white natin. Alright. So yun na nga. Uh, thank you for supporting to Capistrano Classic. Alright. So tara, let's go. Okay. This one is uh, Franco Classic. Magnum. S D Magnum yan. Magnum Love. Yes, sir. And this one is uh, kay Kuya Nilo. Nilo. Alright, ng Miami. Ah, uh, ano bang loft name niya? May nakalagay ba rito? Teka lang. Uh, tatanong ko muna. Nakalimutan ko yung loft name niya. Nakalagay lang dito. Yeah, wala nakalagay. Ba, i-P M ko na lang si Kuya. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Bali, uh, libot muna tayo bago tayo tuloy magpaalam. Bago natin sila bigyan ng kanilang mainom saglit lang. Okay, so this morning, nag-ano tayo, uh, nag-inventory tayo. So, ba, so inuna ko muna yung mga first group natin. Yan sila. Tapos, after ng first group, yung mga second group to third group nandito. Uh, Ang gagawin ko, ah, yung gagawin natin third group is yung mga maliliit, yung mga batang-bata pa. Yan. Kumbaga, mamimili tayo dyan, naiiwalay natin doon, tsaka yung mga, da-, mga bagong darating. So, nandito na yung ano natin, mga, mga kahoy natin. Yan. Kumuha tayo ng forty ganto. Uh, kulang pa yan, pero syempre, magagawa na natin yung ano natin dito, yung frame, yung skeleton nila, para maano natin, tawag dito, ah, maumpisa na natin. Ito yung gagawin natin paa. Yan. Mataba, di ba? Okay. So, pabayaan lang natin sila dyan. Uh, check nyo yung ibon nyo sa Wing Companion. Kung ano tawag dito, ha, kung nandun pa yung ibon nyo. And then, uh, ang kulang lang natin is lima. Kasi yung uh, ang naka-clock lang dun is uh, one seventy-two. Yung lima dun is uh, kinontak ko ni may-ari para ano nila, tawag dito, uh, para palitan nila kasi medyo nalungkot. So, yun nga, hindi natin maiwasan yung pagkalungkot ng ibon, lalo kapag ka napunta na dito sa main loft dahil mabibigla sila, lalo kapag kainan na kasi itong mga to is mga brutal na kumain. So, ibig sabihin na ano yun, mga na-stress, nagugulat lang. But, yun na nga mga kaburukoto, bali hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Yan. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa Capistrano Classic One Loft Race. Let's go!